Nararamdaman mo na ba na parang may tinatago ang uniberso para sa'yo? Isang biyayang tila nasa dulo na ng iyong abot? Cancer, ang tahimik na hatak sa puso mo ay hindi guni-guni. Isa itong senyales. May isang napakalaking pagbabagong kosmiko na paparating at pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima, isang pambihirang kaganapan ang magaganap. Hindi lang ito basta suwerteng sandali. Ito ay isang banal na pagkakaayos na sadyang nilikha para sa'yo. Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng cancer, ang iyong pagtitiis, sakit at panalangin ay malapit ng sagutin. Binubulong na ng mga bituin ang iyong pangalan. At ang himalang matagal mo nang hinihintay ay paparating na. May sarili itong ritmo ang uniberso. Isang banal na oras na madalas ay mahirap nating maintindihan, hangga't ang lahat ay hindi pa naayon. Pero para sa'yo, Cancer, dumating na ang tamang panahon. Pagkatapos ng mga buwan, o baka taon, ng mga emosyonal na laban, tahimik na sakripisyo, at paghihintay sa isang senyales, sa wakas ay pumapabor na ang kalangitan sa'yo. Hindi ito isang aksidente. Isa itong maingat na pinlanong sandali ng pagbabagong espiritual. Iisa ang sinasabi ng mga astrologer at mga espiritual na gabay. Pagkatapos ng Mayo twenty-five, magbubukas ang isang makapangyarihang enerhiyang pintuan. At para ito sa'yo. Isang bihirang pangyayaring kosmiko ang magdudulot ng kagalingan, kasaganaan, at kaliwanagan sa iyong buhay. Pero anong klaseng biyaya ba ang paparating? Paano mo malalaman kung ito nga ay totoo? At ano ang dapat mong gawin upang lubos mo itong matanggap? Sa makapangyarihang videong ito, tatalakayin natin ang espiritual mong paglalakbay bago ang iyong breakthrough, ang banal na mensahe ng mga bituin para sa cancer, at kung paano ang isang pagbabagong ito ay maaaring baguhin ang lahat. Ang tahimik na paghihirap ng cancer. Bago ang bawat dakilang pagbabago, laging may kasamang tahimik na bagyo. Isang panahong tila napakabigat ng lahat, walang katiyakan, at masakit ang katahimikan. At ikaw, Cancer, kilalang kilala mo ang bagyong ito. Ikaw ang puso ng zodiac, sensitibo, mapag-alaga, at napaka-intuitibo. Pero kahit ang pinakamatibay na puso ay napapagod din kapag masyado na itong nasasaktan ng mag-isa. Sa loob ng maraming buwan, o baka mas matagal pa, pakiramdam mo'y tahimik kang sinusubok ng buhay. Ang mga relasyong dati ligtas at puno ng pagmamahal ay tila unti-unting lumalayo. Ang mga pangarap na dati nagbibigay sigla, ngayon ay parang malabo at malayo.
Ngumiti ka sa kabila ng lungkot. Tumulong sa iba kahit wala ka nang maibigay. At patuloy na lumaban kahit ang kaluluwa mo'y humihiling ng pahinga. Pero ang emosyonal na pagod na ito ay hindi parusa. Ito'y paghahanda. Isipin natin si Mira, isang cancer na babae sa kanyang maagang tatlumpo. Dalawang taon na niyang inaalagaan ang may sakit niyang magulang. Isinakripisyo niya ang kanyang career, ang kanyang relasyon, at maging ang sarili niyang kalusugan. Gabi-gabi siyang nananalangin, hindi para sa yaman, kundi para sa isang simpleng senyales na may saysay ang lahat ng kanyang ginagawa na hindi siya nakalimutan ng uniberso. Ang hindi niya alam, tahimik nang inaayos ng mga bituin ang kanyang tadhana sa likod ng mga ulap. Ito ang yugto kung nasaan ngayon ang maraming cancer. Ang huling sandali bago sumikat ang araw. Ang dahilan kung bakit tila sobrang hirap ng mga nakaraang araw ay hindi dahil natatalo ka, kundi dahil may mas malaki kang biyayang matatanggap kaysa sa anumang nawala. At tulad ni Mira, ang kwento mo ay hindi tungkol sa pagkatalo. Ito ay kwento ng muling pagbangon. Hindi sinasayang ng uniberso ang sakit. Ginagawa nitong lakas. At pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima, lahat ng luha, katahimikan, at paghihintay mo ay mamumulaklak bilang isang biyayang higit pa sa iyong inaasahan. Ang kosmikong pagbabago. Pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima, hindi sumisigaw ang mga bituin, sila'y bumubulong. At sa ngayon, Cancer, marahan kang ginagabayan ng kalangitan patungo sa isang punto ng pagbabago. Isang pagbabagong maaaring hindi maunawaan ng iba, pero mararamdaman mo ito ng buong buo sa iyong kaluluwa. Pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima, dalawang libo dalawampu't lima, isang bihira at makapangyarihang pagkaka-align ng mga planeta ang magaganap. At ito ay may dalang matinding emosyonal at espiritual na epekto, lalo na sa mga ipinanganak sa ilalim ng Cancer. Tingnan natin kung ano ang nagaganap sa kalangitan. Ang buwan, ang iyong ruling planet, ay magsisimulang bumuo ng isang malakas na trine sa Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, kayamanan, at banal na tiyempo. Kasabay nito si Venus, ang planeta ng mga biyaya at pag-akit, ay papasok sa iyong mga bahay ng pananalapi at emosyon. At tahimik na gumagalaw sa likod ng eksena, sina Neptune at Pluto, ang mga planeta ng intuisyon at transformasyon, na magsasanib upang bunutin ang mga pinakamalalim at pinakatagong sugat, upang palitan ng paglago, kaliwanagan, at mga himala. Hindi ito ordinaryong pagbabago. Ito ay isang spiritual rebirth. Cancer, ang enerhiyang ito ay para sa'yo at sa'yo lamang. Dahil ikaw lang ang pinamumunuan ng buwan, ang emosyonal na pintig ng buong zodiac.
Ikaw ang pinakasensitibo sa mga galaw ng uniberso. At pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima, ang mga alon ng tadhana ay sa wakas ay kikilos para sa'yo. Ang mga bagay na tila nakatigil ay muling uusad. Ang mga nawalang pangarap ay muling babalik. Isipin mo ito na parang pagtatapos ng isang mahabang taglamig. Hindi biglaan, kundi dahan-dahan. Matutunaw ang yelo. Sisibol ang unang bulaklak. At bago mo mamalayan, nasa gitna ka na ng tagsibol. Ang kosmikong pangyayaring ito ay hindi lamang tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa restorasyon. Inaanyayahan kang tumanggap, hindi lang ng material na biyaya, kundi ng emosyonal na kapayapaan, espiritual na pagkakaayon, at ang pakiramdam ng pagbabalik sa iyong tunay na sarili. Kung pakiramdam mo'y nawawala ka, manhid, o hindi sigurado sa susunod na hakbang, magsisimula nang mawala ang ulap sa isipan. Kumikilos na ang mga enerhiya ng uniberso para sa'yo. At ang tanging kailangan mong gawin ay magtiwala dahil ang paparating ay mas maganda kaysa sa mga iniwan mo. Nagsisimula na ang biyaya, mga palatandaan na mapapansin mo. Pagkatapos ng Mayo twenty-five, hindi biglaang babagsak mula sa langit ang mga biyaya. Darating sila bilang mga bulong, mga senyales, at maliliit na sandali na unti-unting magiging himala. At ikaw, Cancer, dahil malalim ang koneksyon mo sa emosyonal at espiritual na enerhiya, ikaw ang isa sa mga unang makakaramdam ng mga pagbabagong ito. Ang unang senyales, gagaan ang pakiramdam. Magigising ka isang umaga at sa unang pagkakataon sa mga nakaraang linggo o buwan, mararamdaman mong hindi na kasing bigat ang dibdib mo. Hindi mo man agad alam kung bakit, pero ang pasan-pasan mong sakit, tahimik at matiising pinasan, ay marahang luluwag. Isa itong banayad na kilos ng uniberso, inaangat ang mga bagay na hindi na nararapat sa'yo. Kasunod nito ang kaliwanagan. Ang mga desisyong dati ay nakakalito ay biglang magiging malinaw. Makikita mo ang mga daan kung saan dati ay puro hadlang lang. Maaaring isang job offer, isang biglaang ideya para sa negosyo, o mensaheng matagal mo nang hinihintay mula sa taong akala mo'y nawala na. Magsisimula ng direktang makipag-usap ang uniberso sa'yo. At pagkatapos, mga synchronicities. Paulit-ulit na numero gaya ng ikalabing isa, ikalabing dalawa, o ikapitong dalawa pito. Mga panaginip na tila mensahe kaysa imahinasyon. Mga estrangherong nagsasabi ng eksaktong salita na kailangan-kailangan mong marinig. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga pagpapatunay. Balikan natin si Mira, ang cancer na babae na isinakripisyo ang lahat para sa kanyang pamilya. Isang umaga, nakatanggap siya ng hindi inaasahang email mula sa isang dating kliyente. Isang taong tinulungan niya noon nang walang hinihinging kapalit.
Inaalok siya ngayon ng full-time na trabaho sa bagong kumpanya nito. Doble pa sa kinikita niya dati. Hindi ito mahika. Ito ay banal na tiyempo. Cancer, ang mga biyayang paparating ay hindi lang tungkol sa pera. Tungkol ito sa alignment, ang pagkakaayon ng iyong buhay sa iyong espiritual na landas. Mapapansin mong may mga taong babalik sa iyong buhay, pero tanging ang mga talagang kasama mo sa susunod na kabanata. Ang mga bagong koneksyon ay mararamdaman mong matagal mo nang kilala. Ang mga dating sugat ay unti-unting maghihilom kahit wala kang pilit na ginagawa. At ang pinakamalaking palatandaan, kapayapaan. Hindi mo na kailangang ipilit ang mga bagay. Kusang uusad ang buhay. Mararamdaman mong ang mundo ay hindi na laban sa'yo, kundi para sa'yo. Doon mo malalaman, dumating na ang biyaya mo. At ito pa lamang ang simula. Isang katang-isip na paglalakbay ng pagbabago. Ang pangalan niya ay Amara, isang cancer na isinilang sa ilalim ng bagyong langit. Palagi siyang malalim magmahal, tahimik na dinadala ang bigat ng damdamin ng iba, na parang sarili niyang pasanin. Ang buhay niya ay isang mahabang kwento ng pagbibigay. Pag-aalaga sa kapatid na may sakit, pagtatrabaho ng doble para masuportahan ang pamilya, at pagsasakripisyo ng sariling mga pangarap. Lahat ng iyon, walang reklamo. Hinangaan siya ng mga tao sa kanyang lakas, pero kakaunti lamang ang talagang nakakakita ng pagod sa likod ng kanyang mahinhing ngiti. Pagsapit ng unang bahagi ng dalawang libo dalawampu't lima, nasa hangganan na si Amara. Ang mga pangarap niya na makapagbukas ng sariling healing space, na ma-in love, na makapaglakbay sa mundo, tila babaon na sa ilalim ng taon ng responsibilidad. Araw-araw, nagsisindi siya ng maliit na kandila at bulong niya sa hangin. Pakita mo naman na may kabuluhan ang lahat ng ito. At dumating ang Mayo dalawampu't lima. Iba ang umagang iyon. Hindi niya maipaliwanag, pero mas magaan ang paligid. Mas malakas ang huni ng mga ibon. Mas mainit ang araw na para bang siya mismo ang binabati nito. Nakareceive siya ng mensahe mula sa isang dating kakilala, isang babaeng tinulungan niya noon sa panahon ng krisis. Ngayon, ang babaeng iyon ay matagumpay nang nakapagpatayo ng wellness company at naghahanap ng taong mamumuno sa bagong healing center sa mismong lungsod ni Amara. Ang alok? Fully paid, may creative control. Isang lugar kung saan sa wakas ay maaari nang maisabuhay ni Amara ang kanyang pangarap, ang tumulong sa iba sa paraang pinakagusto niya. Pero hindi doon natapos ang lahat.
Sa mga sumunod na linggo, tila muling inayos ng uniberso ang buong mundo ni Amara. Nakakuha siya ng hindi inaasahang grant mula sa isang community fund. Ang bunsong kapatid niya, na matagal nang may karamdaman, ay biglang positibo ang tugon sa gamutan. At sa isang art event na halos hindi niya nadaluhan, doon niya nakilala si Levi, isang tahimik at grounded na lalaki na nakita siya hindi dahil sa mga ginawa niya para sa iba, kundi sa kagandahang taglay niya sa loob. Sabi ni Levi, may liwanag kang hindi naghahangad mapansin. Pero kapag nakita mo, hindi mo na malilimutan. Hindi pinilit ni Amara ang mga biyayang ito. Hindi niya ito hinabol. Dumating sila ng dahan-dahan, parang mga alon na bumabalik sa pampang. Mga biyayang matagal nang nakalaan sa kanya, ngayon lang inihatid sa tamang panahon. At Cancer, ang kwento ni Amara ay hindi lang sa kanya. Kwento mo rin ito. Ang paglalakbay mo ay puno ng damdamin, ng tahimik na pagtitiis, at ng wagas na pag-ibig. At ngayon, gaya ni Amara, nasa bingit ka ng isang pambihirang pagbabago. Nakita ng uniberso ang bawat luhang pinakawalan mo sa katahimikan. Ang bawat pagkakataong pinili mong maging mabuti kahit may galit sa puso. Ang mga sandaling nagpatawad ka ng walang kapalit. Ang pananalig mong hindi natinag kahit parang wala ng dahilan para maniwala. At sa wakas, panahon mo na. Maaaring hindi eksaktong gaya ng kay Amara ang daloy ng kwento mo. Pero kapareho nito ang hugis. Isang banayad na pagbubukas. Isang pagbabalik ng akala mong nawala. Isang malambot pero tiyak na pagbabago na magdadala ng kapayapaan, oportunidad, at pag-ibig pabalik sa iyong buhay. Pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima, huwag kang magtaka kung may makitang biglaang mensahe sa iyong inbox. Huwag baliwalain ang mga di inaasahang pagkikita o ang mga bulong sa iyong panaginip. Malinaw na ang sinasabi ng uniberso ngayon. At kung handa kang makinig, maiintindihan mong ang lahat ng pinagdaanan mo ay hindi nasayang. Lahat ng iyon ay paghahanda sa lahat ng para sa'yo. Ano ang dapat gawin ng Cancer? Para lubos na matanggap ang biyaya, Cancer, kapag ang uniberso ay nagpapadala ng biyaya, hindi ito basta dumarating. Ito'y hinihiling na tanggapin mo. Ito nang bukas ang puso. At para sa isang tulad mong emosyonal na malalim at espiritual na sensitibo, ang paraan para tumanggap ay hindi sa pamamagitan ng mas maraming paggawa, kundi sa pagiging mas bukas sa pagtanggap. Kaya paano mo paghahandaan ang puso, isipan, at kaluluwa mo para sa mga darating pagkatapos ng Mayo twenty-five?
Una, bitawan ang mga hindi na para sa'yo. Kasama rito ang mga emosyonal na pasanin, mga panghihinayang sa nakaraan, at ang pagdududang matagal mo nang ikinubli bilang proteksyon. Hindi makakapasok ang biyaya sa pusong puno ng sakit. Maglaan ng tahimik na gabi, magsindi ng kandila, at isulat ang mga tao, takot, at sitwasyong handa mo ng pakawalan. Kung gusto mo, sunugin ang papel na ito bilang simbolikong pagbitaw. Mahalaga sa'yo ang mga ritual, Cancer. Tumutugon ang enerhiya mo sa layunin at dasal. Ikalawa, magtiwala sa iyong intuisyon. Sa mga araw at linggo pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima, lalakas ang boses mula sa loob mo. Makakaramdam ka ng biglaang paghila patungo sa ilang oportunidad, tao o desisyon. Huwag itong pagdudahan. Huwag itong patahimikin ng lohika. Ang banayad na tulak na yan mula sa loob ay ang pag-align ng iyong espiritu sa tadhana mo. Sundan mo ito. Ikatlo, pumili ng kapayapaan. Hindi mo kailangan ng ingay, kaguluhan, o labis na pag-iisip ngayon. Gumawa ng espasyong sagrado para sa'yo. Maaaring kwarto mo, isang sulok na may mga kristal o aklat mo, o kahit isang tahimik na parkeng malapit sa'yo. Gawing ugali ang pag-upo roon, araw-araw. Kahit sampung minutong katahimikan ay sapat para buksan palalo ang pinto ng mga biyayang paparating. Narito ang tatlong simpleng bagay na dapat gawin ng bawat Cancer pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima. Isulat ang iyong mga panaginip at synchronicities. May mga mensahe itong dala. Ulitin araw-araw ang isang mantra gaya ng, handa na akong tanggapin ang nakalaan para sa akin. Magpasalamat, hindi lang para sa darating, kundi pati sa mga karanasang humubog sa'yo. Tandaan, ang universo ay hindi lang gumaganti sa'yo. Ito ay nire-realign ka. Hinahayaan ka nitong humarap, hindi bilang pagod na bersyon mo, kundi bilang isang taong naniniwala na karapat-dapat siya sa himalang akala niya'y hindi kailanman mangyayari. Mga dapat iwasan. Pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima Cancer, kapag ang matagal mo nang hinihintay na biyaya ay sa wakas dumating na, ang pinakamalaking panganib ay hindi ang makaligtaan ito, kundi ang sarili mong sabotahe. Maaaring buksan ng universo ang pinto, pero kailangan mo pa ring tumawid dito ng may tapang at malinaw na pananaw. Pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima, isa sa pinakamahalagang bagay na dapat mong iwasan ay ang takot na pag-iisip. Sa dami ng pinagdaanan mo, madali na lang ang umasa ng kabiguan. Pero kung bawat magandang bagay ay kinakatakutan mong mawawala rin, ikaw mismo ang humahadlang sa biyayang nakalaan sa'yo.
Panahon na ito ng pagtitiwala, hindi ng pangamba. Isa pang tahimik na bitag ay ang pagkapit sa nakaraan. Maaaring tuksuhin kang balikan ang mga dating relasyon, gawi, o kapaligiran. Hindi dahil ito'y tama, kundi dahil ito'y pamilyar. Pero huwag mong ipagkamali ang pagiging pamilyar sa pagiging itinakda. Hindi porket ligtas ang pakiramdam mo sa isang bagay, ibig sabihin ay kasama ito sa susunod na yugto ng buhay mo. Ang iyong biyaya ay nangangailangan ng espasyo, hindi pag-uulit. Iwasan mo rin ang sobrang pagbibigay para patunayan ang halaga mo. Hindi mo kailangang kitain ang ibinibigay na sayo ng uniberso. Kung may nag-aalok ng tulong, tanggapin mo. Kung may bagay na dumadaloy ng madali, hayaan mo ito. Hindi mo na kailangang buhatin ang buong mundo sa iyong balikat. Iwasan mo rin ang emosyonal na pag-urong. Bilang Cancer, ang iyong matibay na shell ay nagsilbing proteksyon. Pero ngayon, panahon na para magbukas. Huwag mong itaboy ang mga taong nais kang mahalin. Hayaan mo silang makalapit, dahan-dahan sa sarili mong takbo. At sa huli, iwasan mong kontrolin ang bawat detalye. Ang divine timing ay hindi laging may lohika. May sarili itong misteryosong paraan ng pag-usad. Ang pagsuko ay hindi pagkatalo. Ito ay pananampalataya na may mas mataas na puwersang kumikilos para sa'yo. Ang biyaya ay iyo na, Cancer. Huwag mong hayaang takot, pagdududa, o lumang mga gawi ang magpahina sa liwanag na sa wakas ay sumisikat na sa buhay mo. Konklusyon? Tumatawag na ang tadhana ng Cancer Cancer. Dumaan ka na sa mga bagyong hindi napansin ng iba. Nagmahal ka ng walang hinihinging kapalit. Nagbigay kahit walang natira. At tiniis ang sakit na bihira mong ipahayag. Ngunit ngayon, ang uniberso ay sa wakas ay nakatuon na sa'yo. Pagkatapos ng Mayo dalawampu't lima, magsisimulang magbago ang lahat. Hindi sa mga malalakas o dramatikong paraan, kundi sa mga banayad at magagandang alon na unti-unting huhugas sa sakit ng nakaraan. Mararamdaman mo ito sa maliliit na himala, ang di inaasahang mensahe, ang paghinga na hindi na puno ng lungkot, ang tahimik na tiwalang muling bumabalik sa iyong kaluluwa. Hindi ito basta maswerteng yugto. Ito ay banal na gantimpala. Papasok ka na sa panahon ng restorasyon, ang panahon kung kailan ang lahat ng nawala sa iyo, ang kapayapaan, lakas, at mga pangarap, ay babalik, mas matibay at mas banal kaysa dati. Ang kwento mo ay nagbabago na. At sa pagkakataong ito, hindi ka na background character sa buhay ng iba. Ikaw ang liwanag. Ikaw ang biyaya. Kaya lumakad ka ng may pananampalataya. Buksan mo ang iyong puso.
Hayaan mong ibuhos sa iyo ng uniberso ang lahat ng matagal nitong iningatan para sa iyo, pagmamahal, kasaganaan, at kaligayahan na sadyang inihanda para sa isang kaluluwang hindi kailanman tumigil sa paniniwala.